Meron po ba nakabasa? Tingnan natin kung may nakapagbasa, no? Kasi may nihanda lang akong tanong din para pag-aralan natin. Tingnan natin. Sino ba si Judas at bakit siya pinalitan? Kung nagbasa tayo, masasagot natin yan. No? Sino ba si Judas at bakit siya pinalitan? Sino pwede sumagot? Volunteer. Volunteer muna. Wala? Tatawag na lang? Ay, sa kapatid na Alicia.
Isa po siyang apostol, tas siya po ang nagkanulo sa ating Panginoong Hesukristo.
Ayon. So si Judas, isang apostol, at yung dahilan kung bakit siya pinalitan, kasi ipinagkanulo niya ang ating Panginoong Hesukristo. Tingnan nga natin, pakibasa.
At samantalang nagsasalita pa siya, narito, dumating si Judas na isa sa 12 at kasama niya ang lubhang maraming taong may mga tabak at mga panghampas. Mula sa mga pangulong saserdote at sa matatanda sa bayan, ang nagkanulo nga sa kanya ay nagbigay sa kanila ng isang hudyat na sinasabi, "Ang aking hagkan ay yaon nga, hulihin ninyo siya."
Ayun. So binigyan pa ng hudyat, ano? So isa siya doon sa 12 apostol ng Panginoong Hesukristo. Kaya lang, ayun nga, ipinagkanulo niya ang ating Panginoong Hesukristo. Ano pa ang kasunod na ginawa ni Judas matapos niyang ipagkanulo ang Panginoong Hesukristo? Anong kapatid na Kim?
Nagpakamatay po siya.
Nagpakamatay. Tingnan natin.
At kanyang ibinulaksak sa santuario ang mga putol na pilak at umalis, at siya'y yumaon at nagbigti.
Ayun, nagbigti. So, ibig sabihin, noong ipagkanulo niya ang Panginoong Hesukristo, nagsisi siya. Sinosoli nga niya yung 30 putol na pilak na ibinayad sa kanya. Kaya lang ayaw nang tanggapin. Bahala ka dyan, eka. Kaya nung ayaw tanggapin, ibinulaksak niya, itinapon niya doon sa harap ng mga Pangulong Saserdote, at kaya lang, isang pagkakamali pa rin ang kanyang ginawa. Isang kasalanan pa rin ang ginawa niya. Nagsisi, pero may kasalanan pa rin ginawa huli. Nagbigti, nagpakamatay itong si Judas. So, ibig sabihin, kaya pala pinalitan si Judas, Pinagkanulo niya ang Panginoon Kristo at nagpakamatay. So kulang na yung 12 alagad. So kinakailangan, kaya nga sinabing 12 apostol, eh, ano? 12 alagad eh. Eh 11 na lang. Kaya kulang na. Saan nanatiling matibay ang mga alagad kahit di nila kasama sa lupa ang Panginoong Kristo? So matapos ito kasi nung ipagkanulo at ang Panginoong Kristo ay umakyat na sa langit. So naiwan na yung mga alagad. Wala na dun si Judas. So yung 11 alagad na naiwan, nung umakyat na sa langit ang Panginoong Kristo, kasama rin yung iba pang mga alagad, no? Pero doon sa 11 apostol, yung mga alagad, mga followers ng Panginoong Kristo, nung wala na ang Panginoong Kristo, nasa langit na, nanatili daw bang matibay ang mga alagad kahit hindi na nila kasama ang Panginoong Kristo? Nanatili kaya silang matibay yung kanilang pananampalataya? Ha? Nanatili kaya matibay yung pananampalataya ng mga alagad? Kapatid na Lito? Matibay. No? Tingnan natin.
At nang sila'y magsipasok sa bayan, ay nagsiakyat sila sa silid sa itaas, na kinatitirahan nila, ni Pedro at ni Juan at ni Santiago at ni Andres, ni Felipe at ni Tomas, ni Bartolome at ni Mateo, ni Santiago na anak ni Alfeo, at ni Simong Masikap at ni Judas na anak ni Santiago. Ang lahat ng mga ito'y nagsisipanatiling matibay na nagkakaisa sa pananalangin na kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus at pati ng mga kapatid niya. At nang mga araw na ito'y nagtindig si Pedro sa gitna ng mga kapatid at nagsabi, at nangagkakatipon ang karamihang mga tao na may 120.
Ayan. So, lahat sila ay nagsipanatiling matibay wika, no? Na nangagkakaisa sa panalangin. Nandun yung tibay ng kanilang pananampalataya. Patuloy silang nanalangin sa Panginoong Hesukristo, sa Diyos, kahit na hindi na nila kasama ang Panginoong Hesukristo. So dito binanggit, sino-sino yung mga alagad, yung 11 na naiwan. Ano? Kaya doon sa 11 na yon, kulang na sila ng isa. Ano ang naging basihan ni Apostol Pedro na dapat may humalili sa naiwang katungkulan ni Judas? Ano ang basihan doon sa hahalili kay Judas? Kulang na ng isa, yung 12, 11 na lang. E kinakailangan may humalili. Ano kaya yung naging basihan ni Apostol Pedro na dapat doon sa hahalili kay Judas, doon sa naiwang posisyon ni Judas? Ano ang basihan?
Kung sino yung mapipiling papalit kay Judas. Ano yung mga kwalifikasyon para maging kahaliling apostol ni Judas? Ano kaya mga kwalifikasyon? Any volunteer? Dun sa Tres Marias, baka may gustong sumagot. Norim, Ella, Alex, sinong pwedeng sumagot?
Ang sabi daw po ni Apostol Pedro na dapat ang hahalili daw po sa naiwang katungkulan ni Judas ay ang kasama po nila ng mga apostol at ni Jesus mula simula pa lang po, para po siya po yung magwi-witness po sa resurrection po ni Jesus.
Ayun, maraming salamat. Nagbasa si kapatid na Norim. Ano, tingnan natin.
Mga kapatid, kinakailangan matupad ang kasulatan na nang una ay sinalita ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng bibig ni David tungkol kay Judas, na siyang pumatnugot sa nagsihuli kay Jesus, sapagkat siya'y ibinilang sa atin at siya'y tumanggap ng kanyang bahagi sa ministeryong ito. Sapagkat nasusulat sa aklat ng mga awit, bayaang mawalan nawa ng tao ang kanyang tahanan at huwag bayaang manahan doon ang sinuman, at bayaang kunin ng iba ang kanyang katungkulan.
Ayan. So ito pala yung mga ano muna, hula, no? Yung hula ni Apostol Pedro na dapat matupad ayon sa kasulatan. Ano? Meron na palang hula noong una na sinabi na doon sa mga aklat ng awit ni Haring David na merong pangyayarihan yan. Na merong isang taong lalabas na magkakanulo sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya sabi ni Apostol Pedro, mga kapatid, kinakailangang matupad ang kasulatan. So, meron na palang nasa kasulatan yung hula na meron ng mangyayari ayon doon sa sinalita ni Haring David na tungkol kay Judas. No? Na yun ay kailangang mangyari ayon sa awit at bayaan wikang kunin ng iba yung kanyang katungkulan. So meron ng hula doon kaya kinakailangan palitan si Judas at hindi pa man nagkakanulo at hindi pa rin nagpapakamatay si Judas, talagang meron ng pangyayarihan ng bagay na ito. Doon sa 12 apostol, hindi man, kumbaga, kasi doon lumalabas yung sabi predestined, na yun daw ay nakalaan na kay Judas, kaya walang kasalanan si Judas kasi ginanap lang daw niya yung kanyang tungkulin, na tinupad lang niya yung hula na kinuwian. Hindi eh. Alinman doon sa 12 apostol na yon, maaring isa sa kanila talaga yung magiging katuparan ng hula. Kaya lang, si Judas, sa una pa lang, siya na ang unang kinakitaan ng masamang gawa. Kasi hindi pa niya ipinagkakanulo ang Panginoong Kristo, nagnanakaw na siya eh. Siya ang treasurer, siya may hawak ng supot, ninanakawan niya yung iglesia. So doon pa lang, may pagkakasala ng malaki si Judas. Siya yung kinauwian nung hula na yan. Hindi pa man niya pinagkakanulo ang Panginoong Kristo, nagkasala na siya. No? At yun na nga, sinundan pa ng isang pagkakasala, no, ipagkanulo niya ang Panginoong Kristo at pagkatapos ay nagpakamatay pa siya. Kaya ang sabi sa hula, ayun nga, bayaang mawalan nawa ng tao ang kanyang tahanan at huwag bayaang manahan doon ang sinuman at bayaang kunin ng iba ang kanyang katungkulan. So yun yung kinakailangan palitan. No? Bayaang kunin ng iba ang kanyang katungkulan. Kaya mula sa 11, merong kukuha ng kanyang katungkulan. Kaya ang sabi ni Apostol Pedro, kailangan mangyari yung ayon sa kasulatan. Hinula na ni Haring David na yun ang mangyayari at sinabi ni, yun ang naging basihan ni Apostol Pedro para palitan si Judas. Kinakailangan meron daw kumuha nung katungkulan ni Judas na nawala. Sunod, saang aklat na pasulat ang hula ni Haring David? So ang sabi ni Apostol Pedro sa aklat daw ng mga awit. Tingnan natin kung saan chapter yung hula na yon.
Maging kaunti nawa ang kanyang mga kaarawan at kunin nawa ng iba ang kanyang katungkulan. Mag-iba ang tahanan nila, walang tumahan sa kanilang mga tolda.
Ayan, doon pala sa awit 109:8 at 69:25, doon kinuha yung sinabi ni Apostol Pedro. Mula sa Matandang Tipan, sinipi ni Apostol Pedro na dapat mangyari daw yung hula sa kasulatan na kinabagsakan ni Judas. Kunin ng iba yung katungkulan na yon. So doon pa lang nabasa na. So meron na talagang mangyayari, no? Hindi man si Judas. Kasi alam natin, si Judas, hindi masama yung pangalang Judas eh. Kailan sumama sa isip at pandinig ng tao? Nung si Judas ay magkanulo. Pero ngayon hanggang ginagamit pa rin yung Judas, di ba yung Jude? Sa English, Jude. May karaming may mga pangalan Jude, ano? Sumama lang yung pangalan na yun sa tao, yung Judas na pagka sinabing Judas, parang Nag-ano ka na, betray, ano? Nagkanulo. So doon sumasama yung Judas, yung pangalan ng Judas. Kaya sinabi, pag nag-Judas, pinagkanulo mo siya. Kaya kung sa iba pala nangyari, sa ibang apostol nangyari yon, kung halimbawa sa ibang pangalan, sasama din yung pangalan na yon. Pero yung Judas, hindi. No? So, yun yung sinasabi sa banal na kasulatan. So ito, ayun, nagkauna tayo ng tanong kanina, no? Nasagot na ni kapatid na Norim kung ano yung mga kwalifikasyon ng magiging apostol. Pakibasa nga.
Sa mga taong ito nga nangakisama sa atin sa buong panahon na ang Panginoong si Jesus ay pumapasok at lumalabas sa atin, magmula sa pagbautismo ni Juan hanggang sa araw na siya'y tatanggapin sa itaas at mula sa atin, ay nararapat na ang isa sa mga ito'y magiging saksi na kasama natin sa kanyang pagkabuhay na magmuli.
So yun pala yung kwalifikasyon. Kinakailangan kasama ng Panginoong Jesucristo mula nang siya ay bautismuhan ni Juan Bautista, kasama na siya. Yun ang unang kwalifikasyon talaga, no? Kasama na siya ng Panginoong Jesucristo mula nang magsimula ang Panginoong Jesucristo sa pangangaral hanggang siya ay mamatay, umakyat sa langit, saksi yung tao na yon. So yun pala yung tinatawag na talagang saksi, yung nakasaksi doon sa mga nangyari. Saksi si Matias na napili doon sa pangangaral ng Panginoong Jesucristo. Yun ang kwalifikasyon. Kasama ng Panginoong Hesukristo sa pangangaral, no? Mula nung siya ay mangaral hanggang siya ay umakyat sa langit, kasama niya. Yun ang unang kwalifikasyon talaga na para siyang humalili kay Judas. Sunod. Sino yung dalawang ibinukod ng mga apostol upang pagpilian na magiging kahalili ni Judas? So yung isa given na, si Matias. Sino yung isa ngayon? Sino yung dalawa sila na napili? Sino yung isa doon? Ha? Dalawa yung napili para pagpilian na hahalili kay Judas. Kumbaga, tie sila eh. Ano? Parehas sila sa mga kwalifikasyon. Parehas silang pasado eh. Kaya lang, kailangan lang ng isa. Sino yung isa pang kasama na yon ni Matias na pinagpilian? Oh. Alam? Sino nakakaalam ng pangalan? Oh. Si Alex ba? Oh.
Si Joseph po or tinatawag ding Barsabas.
Ayun. Tingnan natin.
At kanilang ibinukod ang dalawa, si Jose na tinatawag na Barsabas, na pinamagatang Justo, at si Matias.
Ayun. So, dalawa yung pinagpilian. Ano? Si Jose na tinatawag na Barsabas, na pinamagatang Justo, at saka si Matias. So dalawa na yon, yung dalawa na yon ang, kumbaga sa mga kwalifikasyon, silang dalawa yung pumasa. Kaya lang, kailangan lang ng isa. Ano ang ginawa ng mga apostol upang malaman nila kung sino sa dalawa ang hahalili kay Judas? O, ano rin ginawa? Ano yung ginawa ng mga apostol para malaman nila kung sino sa dalawa yung hahalili kay Judas? Patid na Maya. Ay, pakigamit yung mic.
Nagsipanalangin po sila, tas nagbunutan din po.
Ayun. Nanalangin muna at nagbunutan. Tingnan natin.
At sila'y nagsipanalangin at nagsipagsabi, Ikaw, Panginoon, na nakatataho ng mga puso ng lahat ng mga tao, ay pakilala mo kung alin sa dalawang ito ang iyong hinirang, upang tanggapin ang katungkulan sa ministeryong ito at pagkaapostol na kinahulugan ni Judas, upang siya'y makaparoon sa kanyang sariling kalalagyan. At sila'y pinagsapalaran nila. At nagkapalad si Matias at siya'y ibinilang sa 11 apostol.
Ayun. So, ibinilang dun sa 11 apostol. So, ang ginawa pala ng 11, no? Nanalangin sila sa Diyos, hindi nila kaya magpasya eh. Kumbaga, tie eh, no? Sa dalawa. Tie yung dalawa eh. Parehong kwalipikado. Lahat ng kwalifikasyon nasa kanila. No? Tie sila. Kaya hindi sila makapagpasya kung sino yung pipiliin. Kaya ang ginawa nila, nanalangin sa Diyos at nagpalabunutan. Yung nagsapalaran, no, pinagsapalaran. Sa magandang balita, nagpalabunutan. No? So, maaaring kumuha ng stick, o okay, sino yung kung sino yung may mahabang mabunot, Yun yung mananalo. Baka nagbunutan yung dalawa kung sino yung mahaba. Basta't nagpalabunutan, pinagsapalaran. No? So yun ang ginawa para malaman kung sino sa dalawa yung hahalili bilang panglabing dalawang apostol ng Panginoong Hesukristo. Yun ang ginawa nila. So yun nga, ang lumabas, si Matias. So ayon yun sa kalooban ng Diyos. No, pinagsapalaran. At nakita nga, napili si Matias. Ngayon, may iba't iba tayong kaloob. Ano ang dapat nating gawin sa kaloob na tinanggap natin mula sa Diyos? Kasi sila, may mga kaloob yan. No? Sabihin, yung mga tungkulin, mga kaloob, mga talento na ibinigay sa kanila sa mga apostol, ginamit nila yun eh. Ngayon, sa atin, meron din tayo ikang mga talentong ipinagkaloob ang Diyos. Iba't ibang talento, iba't ibang kaloob na ipinagkaloob sa atin. Ano naman ang dapat nating gawin dun sa mga talento na yan, sa mga kaloob na tinanggap natin mula sa Diyos? Ano kaya dapat nating gawin? Kapatid na Patricia.
Huwag po nating pababayaan. Tsaka gamitin po natin sa tama.
Ayun. Yung mga kaloob, mga talento, gamitin natin para sa iglesia. Huwag natin pabayaan yung ating tungkulin. Di ba? Ang sabi nga ni, ito bagamat sa mga manggagawa, no, sapagkat sinabihan ni Apostol Pablo si Timoteo, ano ang sabi niya?
Huwag mong pabayaan ang kaloob na nasa iyo, na sa iyo'y ibinigay sa pamamagitan ng hula na may pagpapatong ng mga kamay ng kapulungan ng mga presbitero.
Ayan. So huwag daw pabayaan yung kaloob, no, na ibinigay. So hindi lang din to kung ating lalawakan pa, hindi lang para sa mga manggagawa sa iglesia, kundi sa buong kapatiran, sapagkat tayong lahat merong kani-kaniyang kaloob na ipinagkaloob ang Diyos. So gamitin natin para sa ikapupuri ng Panginoon. At gayon din, Unang Pedro 4:10.
Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo.
Ayun. So tayo, mga katiwala tayo ng Diyos, ano? Mayroon tayong iba't iba daw kaloob, gamitin natin para sa kapakinabangan ng lahat.
Ng kapatiran, ng iglesia, gamitin natin kung ano yung mga kaloob na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Di ba? Ang sabi, tinawag tayo ng Diyos, binigyan tayo ng iba't ibang mga katungkulan, kung ministeryo, gamitin niya sa kanyang ministeryo. Kung pagbibigay, gamitin sa kanyang pagbibigay. Sa pagtuturo, gamitin sa kanyang pagtuturo. So may iba't iba tayong kaloob. Ipaunlad natin, paunlarin natin, gamitin natin para sa iglesia. At dito rin, kaya tayo, ano ang dapat natin gawin upang di tayo madaya ng dyablo na dumaya kay Judas? Mismo si Judas, isang apostol, nadaya ng dyablo. Paano pa kaya tayo? Di ba? Kaya ano ang dapat nating gawin para hindi tayo madaya ng dyablo na dumaya kay Judas? Ano kaya dapat nating gawin? Oh, doon. Patid na aset. Ano kaya dapat gawin para hindi tayo madaya tulad ni Judas, nadaya ng dyablo?
Pagtibayin po at magtiwala po sa Panginoon po.
Yan. Kinakailangan talaga yung pagtitiwala sa Diyos. Doon sa dyablo, ano ang dapat natin gawin? Paano natin lalabanan yung dyablo? Hindi natin nakikita yung dyablo eh. Pero yung mga gawang masama, yung ipagkakasala ng tao, alam niya eh. Ano ang dapat natin gawin para hindi tayo madaya ng dyablo? Ano ang ipanlalaban natin sa dyablo? Ha? Ano ipanlalaban natin sa dyablo? Tita Blessy. Nasa likod si, ano pala si Brenda eh. Hindi ko nakita eh.
Si Brenda sumasagot eh.
Ay, wag mo na ipasa. <laughs>
Mangagpuyat sa pananalangin.
Puyat sa pananalangin.
Laging maging manalangin sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng oras.
Ayun. So pag dumarating yung tukso, yun ang utos na ba ng Panginoong Kristo, no? Magsipanalangin kayo upang huwag kayong magsipasok sa tukso. So isang paraan yun para hindi tayo madaya ng dyablo. Ano rin ang sabi ni Apostol Pedro?
Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng leong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya, na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. Yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanglibutan.
Ayan. So kinakailan daw, maging mapagpigil, mapagpuyat, No? Paano nating magagawa? Labanang matatag sa inyong pananampalataya. So, ang panlalaban pala natin, yung ating pananampalataya. So, kinakailangan pala maging matatag yung ating pananampalataya, maging malakas yung ating pananampalataya. Sapagkat hindi natin malalabanan yung dyablo kung mahina yung ating pananampalataya. Paano lalakas yung ating pananampalataya? Kinakailangan ginagawa natin yung ating mga tungkulin sa iglesia, sa Diyos. Di ba? Kinakailangan hindi tayo nagpapabaya. Kinakailangan gumagawa tayo ng mabuti. So, kinakailangan din, sabi nga, lagi tayong nag-aaral ng salita ng Diyos, nagbabasa ng salita ng Diyos. Yun yung mga paraan para tumibay tayo doon sa ating pananampalataya. Para pag kami dumarating na mga tukso, hindi ka madadaya. Maiisip mo, pag dumating yung tukso, manalangin ka para makahingi ka ng tulong sa Panginoon, patatagin yung iyong pananampalataya para hindi mo magawa yung bagay na iyong ipagkakasala sa Diyos. So yun yung mga kailangan gawin. Talagang malalabanan nating matatag yung dyablo kung matatag din yung ating pananampalataya. Pero kung mahina, yun na nga, mabuhay. Ang sabi nga sa banal na kasulatan, kung saan umihip yung hangin, yung alon ng dagat din, nandun ka lagi sa alon ng dagat. Kahit na masama, nandun ka na lang. Maayong ka na lang. Eh hindi dapat ganon. Kinakailangan, straight lang, maging matibay yung ating pananampalataya sa Diyos para hindi tayo matulad kay Judas na nadaya ng dyablo. So yun po yung ating paksa sa Bible study tungkol kay sa ipinalit na si Matias. Kay Matias kasi wala nang ibang ulat eh. Kung sino ba si Matias. Basta siya ang ulat, yun ang pumalit sa kanya. So iba pang mga naging gawain ni Matias, wala nang ibang ulat. So nakita lang siya na talagang mula sa simula, kasakasama na siya ng Panginoong Kristo. Nung siya, nang magpasimula ng mangaral ng Panginoong Kristo, saksi si Matias, no? Na kaya siya ang napili para kahumalili kay Judas. Sa August 18, araw ng Pentecostes. Yun po yung ating pag-aaralan. Ano bang natin yung talata? Sa Gawa 2, basahin natin yung buong Gawa 2, ano, chapter 2. Tapos meron din na punta sa Unang Korinto 14. Gawa 2, saka Unang Korinto 14. Basahin natin yung dalawang chapter na yon, ng dalawang aklat na yon para mapag-aralan natin yung tungkol sa araw ng Pentecostes. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Meron kayong gustong i-share, idagdag, itanong?
Kung wala po ay ipinagkakaloob ko sa ating tagapangasiwa.
Maraming salamat, Elder Ferdinand A. Lorido, para sa pagliliwanag ng ating Bible study. Sa ating pong pagpapatuloy, tayo po'y makikinig ng isang interview.